Amy, kinamusta ang puso ni Kim Chiu? Bumalik na sa It's Showtime noong Huwebes si Kim Chiu after nilang mag-show ni Paulo Avelino sa Birmingham, United Kingdom. Dahil wala nga si Kim Chiu noong nag-propose si Ryan Bang sa fiancé nito, ngayon na si Paola Huyong. Tinanong siya ni Ogie Alcasid kung happy ka for Ryan. Sagot naman ni Kim, "Oo, syempre." At sundot naman ni Ogie, "Happy din kami for you." Dito na nagpasalamat si Kim Chiu sa mga kababayan natin sa Birmingham, UK na nanonood ng show nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Pero tanong ni Amy Perez, kamusta ang puso mo roon? Mas bumunga pa ang panunukso at binanggit ng ibang host ng kanyang Kapamilya Noontime Show ang sweet moment ni Kim at ng kanyang kasama na hindi nila pinangalanan. Pero obvious naman nga nga si Paulo Avelino ang tinutukoy nila na kasama ng dalaga. Dahil na-mention din nila ang mga sweet moment sa eroplano at elevator pictures sa ibang bansa. Hindi naman alam ni Kim ang isasagot niya sa mga panunukso ng kanyang kasama kaya sinalo ni Amy Perez. Say nito, basta ang mahalaga, masaya si Kimmy at masaya tayo para kay Kim Chiu. Kilig na kilig nga ang KimPau fans na nag 1 plus 1 ang nangyaring panunukso ng kanilang idol at say nga nila, obvious raw na may relasyon ang mga ito base na rin nga sa tuksuhan. Matatandaang kamakailan ay pumunta ng Dubai si Kim Chiu kasama si Paulo Avelino para sa Kapamilya Kalayaan Caravan 2024. Masayang ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang karanasan ng skydiving sa Dubai. Sa kanyang social media, tinawag niya itong kanyang Kim Adventure at ipinakita ang isang maikling clip ng kanyang nakakaengganyong pagpapatihulog sa himpapawid. Bukod sa kanyang katapangan sa pagharap sa kanyang kakaibang pagsubok, hindi mapigilang magpahayag ng kasiyahan ng maraming netizens sa kanilang nakikitang kasiyahan ni Kim Chiu. Ang kanyang pagpapakita ng tapang at pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay patunay ng kanyang determinasyon at pagiging inspirasyon sa marami. Si Kim Chiu ay isang kilalang artista at personalidad sa industriya ng showbiz sa Pilipinas. Isinilang siya noong April 19, 1990 sa Tacloban City of Leyte, Philippines. Unang sumikat sa Pinoy Big Brother Teen Edition noong 2006 kung saan siya ang nagwaging big winner. Matapos manalo sa PBB, naging bahagi siya ng Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN, at nagsimula ng magkaroon ng mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Sa post ni Kim Chiu, ibinahagi niya ang saloobin na nakabalik na siya sa pagtatrabaho matapos mahigit isang linggo sa kanyang pagbabalik trabaho. Aniya ay mas naging makahulugan sa kanya ang linyang umulan man umaraw sa kahit ang dulo ay di matatanaw.